Bawat araw halos pitong milyong piso ang gasto sa palasyo. Kung susumahin, aabot ng may dalawang bilyong piso kada taon. Alamin sa report ni Ralph Guzman kung saan-saan ginagasta ang malaking halagang ito.
Ang Palasyo ng Malacañang ang seat of power. Ito ang nagsisilbing official residence ng Presidente ng Republika ng Pilipinas. Larawan ng isang magarbong pamumuhay ang sasalubong sa sino mang darating dito. Ang perang ginugugol para mapanatili ang palasyo at mga opisinang sakop nito, hindi biro. Sa report ng Commission on Audit, umabot sa dalawang bilyon at apat na milyong piso ang pondo para sa opisina ng Pangulo noong nakaraang taon. Lumalabas na ang gastos sa pagpapanatili ng palasyo tumataginting na mahigit anim na milyong piso bawat araw. Milyon-milyon ang ginagastos ng gobyerno kada taon para mapanatili lamang ang mismong palasyo ng Malacañang. Pero sa labas ng palasyo kung saan nagkalat ang mga, kung tutuusin, mga kapitbahay ng Pangulo, todo-todo ang kanilang pagtitipid para makaraos lamang sa pang-araw-araw na buhay. Kung garbo ang larawan sa loob ng palasyo, payak naman ang buhay ng ilan nating kababayan. Ang mag-anak ni Mang Julio, nag-uumpisa ang araw sa kakaunting almusal na pinagkakasya ng pamilya. Bawat ulam na binibili, twenty hanggang trenta pesos, kaya hati-hati na lang sa isang ulam ang mga bata. Sa kanilang pamilya, tinatayang apat na libo at limang daang piso kada buwan na agad ang gastusin sa pagkain. Iba naman ang sitwasyon sa kanilang kapitbahay sa Nagtahan. Dito, tinatayang pitong milyon agad ang ginagastos buwan-buwan sa pagkain pa lang. Sa isang taon, lumalabas na mahigit walumpung milyong piso ang ginagastos sa pagkain. Lalo pat dito dinadala ang mga foreign leader at mga negosyanteng gustong mamuhunan sa bansa. Sa panahong mas mabilis kung tumaas ang presyo ng bilihin kaysa kumita, mahalaga ang pagtitipid para sa pamilya ni Mang Julio. Tatlong daan at limampung piso kada araw ang kanyang sahod. Kaya kailangang pagkasyahin ang iba pang bayarin. Sobrang hirap po talaga ng buhay.
Sobrang hirap talaga. Yun, kinausap nung asawa ko, maghanap tayo ng mga ibang mautangan na pera. Kumukuha kami ng five six. Kaya wala talaga yung ibang paraan ko di kukuha ng five six.
Para makamenos, nag-iigib na lang siya ng tubig sa gripo ng kapitbahay. Anim na raang piso naman sa kuryente o mahigit pitong libo kada taon. Sa palasyo naman, halos dalawampung milyong piso sa isang taon ang gastos sa tubig. Mahigit anim na milyong piso naman para sa kuryente. Mahaba-haba pa ang listahan ng mga gastusin sa palasyo. Labing isa hanggang labinlimang milyong piso ang bayarin para sa komunikasyon gaya ng landline at cellphone. Pagdating naman sa transportasyon, halos limang daang milyong piso na agad ang ginastos ng tanggapan ng Pangulo para rito noong nakaraang taon. Mas mataas ang halagang ito kaysa sa mga nagdaang taon ng Pangulo. Pero sa pamilya ni Mang Julio, hindi kailangan ni isang kusing para lang bumiyahe. Tipid kasi sila sa pamasahe sa araw-araw dahil isa-isang ibinibisig-ibisig Julio ang kanyang mga anak pagpasok ng eskwela. Mismong siya, nagbibisikleta rin patungong trabaho sa Binondo o minsan pa nga'y Parañaque.
Para sa akin lang, malaking tulong na sa akin yung bisikleta. Unang-una, makabawas sa panggastos, saka yung pangmadalian, makalusot ka kaagad.
Gaya ng pamilya ni Mang Julio, nagtitipid din ng gobyerno sa bisa ng Administrative Order one zero three na ipinalabas ng Pangulo noong two thousand four. Malacanang ang nagpapatupad ng batas at nagpapalabas ng pondo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pero paano kaya kung mismong palasyo ang lumalabag sa maling paggastos ito ng sariling pondo? Ang Commission on Audit o C O A kinakastigo ang Office of the President sa report nito na inilabas noong Hunyo. Lumalabas kasing mahigit anim na raang milyong piso ang hindi pa sumasailalim sa liquidation o hindi pa naipapaliwanag ng palasyo. Pinuna rin ng C O A ang tila maling paggastos ng palasyo sa mga donasyong natanggap nito para sa libo-libong apektado ng kalamidad noong two thousand six. Ginamit daw kasi ito sa ibang gastusin gaya ng hotel at pagpapanatili ng Malacanang Golf Course.
It's uh, really
Naniniwala ang Transparency and Accountability Network o T A N na kailangan ng sapat na pondo ang tanggapan ng Pangulo.
uh, state.
Pero maraming dapat ipaliwanag ang palasyo, lalo pat noong two thousand four, mismo ang Pangulo ang nag-utos ng pagtitipid sa bisa ng A O one zero three.
Ang problema kasi dito, uh, matagal nang sinasabi ni President Arroyo na magle-lead siya by example. In fact, uh, kung hindi ako nagkakamali, as far back as her two thousand one or two thousand two, uh, sabi niya, she will lead by example. And, and uh, when she talks about austerity measures, tapos yung mismong office niya, uh, hindi naman uh, nagtitipid, uh, anong ibig sabihin nun? Anong klaseng example yun, ano?
Nakasaad din dito ang suspensyon sa biyahe sa loob at labas ng bansa, liban na lang kung ito ay libre o talagang kinakailangan. Walang gustong magsalita sa palasyo kaugnay sa aming ginawang istorya sa gastusin sa palasyo. Hindi rin kami pinayagang kumuha ng mga bagong video sa Malacanang. Sa isang press conference, bilang Malacanang reporter, sinamantala ko ang pagkakataon na makuna ng reaksyon ang palasyo.
Sir, may we get the palace's take on the recent report of the Commission on Audit that the Office of the President has around uh, six hundred million plus uh, unliquidated expenses?
Definitely, uh, this is a matter for our officials here in Malacanang to look into. Uh, siyempre, those are allegations. But you can be very sure that uh, the audit, whenever you are liquidating cash advances, this is a continuing thing.
Ipinasuri namin sa isang eksperto ang report ng C O A. Ayon kay Professor Leonor Briones, na dati ring National Treasurer, may kalabisan ang naging paggastos ng Malacanang.
Halimbawa sa foreign travels, I usually uh, hino-host ng host country yung mga events diyan. So, in a sense, libre yan. Pero may ugali ang Philippine government na kung magbabiyahe ang presidente, isang katutak na opisyal ang sumasama at lahat yan ay libre.
Marami ring questionableng gastusin ng palasyo, gaya ng pagkuha ng mga consultants at confidential expenses.
Ang liwanag sa batas, lahat na public funds, ma-confidential, ma-trust funds, ma-deposit, ay kailangan yan i-report talaga sa taong bayan.
Paniwala ng ilang sektor, hindi dapat makatakas sa anumang pananagutan ang mga responsableng opisyal ng palasyo.
Tatanggap ka ng pera galing sa pamahalaan, pera ng taong bayan, kailangan magiging accountable.
Sino hong dapat managot niyan kung sakasakaling?
Well, ultimately, the president. Um, ultimately, I mean, I'm sure she has someone there doing it for her, but uh, the buck stops at the desk of the president.
Porsigidong burahin daw ng pamahalaan ang kahirapan. Pero sa kabila nito, marami pang mga tulad ng pamilya ni Mang Julio ang hirap sa paghihigpit ng sinturon, makaraos lang. Mailagay sana sa tama ang paggasta at mapunta sa dapat na pinupuntahan ang pondong nagmula din naman sa mamamayan. Ako si Ralph Guzman at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.